Aries, ang iyong araw ay magiging puno ng positibong enerhiya kung magtutok ka sa mga mahahalagang bagay. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color pink at color green sa iyong paligid, dahil magdadala ito ng lakas at kasaganaan. Huwag kalimutan ang mga numerong number 21, number 13, at number 30 na siyang magpapalakas ng swerte sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at tapang sa bawat hakbang. Mag-ingat din sa zodiac sign na Libra pagdating sa usaping pera, dahil maaari itong magdulot ng mga hamon o kawalan ng pakinabang. Taurus, ngayong araw, ang iyong konsentrasyon sa mga bagay na mahalaga ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Upang makadagdag ng swerte, isama ang mga kulay na color white at color blue na magpapalakas ng positibong enerhiya. Tandaan din ang mga numerong number 12, number 25, at number 6 na magdadala ng swerte sa iyong mga hakbang at desisyon. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magiging gabay mo sa bawat desisyon. Gemini, para mas maging mabiyaya ang iyong araw, isama ang mga kulay na color red at color yellow sa iyong mga desisyon, dahil magdadala ito ng positibong enerhiya at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number 44, number 27, at number 12 dahil ito ang magbubukas ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magdadala ng inspirasyon sa iyong mga plano. Maging maingat sa pakikipag-usap sa zodiac sign na Taurus ngayong araw upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan lola sa mga dokumento. Cancer, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color red upang magbigay ng positibong enerhiya.
Ang mga numerong number 5, number 23, at number 42 ay magbibigay sa iyo ng gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang ituro sa iyo ang tamang direksyon. Mag-ingat din sa mga gagawin, lalo na sa mga kasalungat na zodiac sign na Sagittarius sa araw na ito dahil sigalot lang kung iyong papatulan. Leo, para mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color red dahil ito ang magdadala ng positibong enerhiya. Tandaan din ang mga numerong number 20, number 34, at number 16 dahil magbubukas ito ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, at magdadala ng inspirasyon sa iyong mga gawain. Virgo, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color yellow. Isaalang-alang din ang mga numerong number 19, number 16, at number 24 dahil magdadala ito ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan ang direksyon ng iyong kapalaran. Libra, ang mga kulay na color red at color yellow ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number 17, number 24, at number 39 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging mapanuri sa mga taong may kaugnayan sa zodiac sign na Cancer dahil maaari itong makaapekto sa iyong mga hakbang ngayong araw. Mas makakauna na magdahan-dahan oras na iyong makausap. Scorpio, para sa swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color gold at color red. Tandaan ang mga numerong number 20, number 34, at number 12 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang dadaloy ang swerte sa iyong direksyon.
Sagittarius, para sa positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color white at color yellow, tandaan ang mga numerong number 10, number 32, at number 5 na magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon at lakas ng loob. Capricorn, isama ang mga kulay na color red at color pink upang mapalakas ang iyong enerhiya. Ang mga numerong number 21, number 8, at number 34 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, at magdadala ng proteksyon at inspirasyon sa iyong mga plano. Aquarius, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color blue, tandaan ang mga numerong number 18, number 4, at number 39 dahil ito ang magdadala ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magbibigay sa iyo ng tamang direksyon. Pisces, ngayong araw, isama sa iyong paligid ang mga kulay na color yellow at color red dahil magdadala ito ng swerte. Tandaan ang mga numerong number 21, number 6, at number 10 dahil ito ang magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan ay magbibigay ng dagdag na inspirasyon sa iyong araw.